Dahil nakaligo na ako, ngayon mag-garden na naman tayo. Habang tulog pa ang aking chikiting. Dun siya guys, pinatulog siya ng tita niya. Ako pwedeng matulog kasi kakaligo ko lang. So, ang gagawin natin, kahit masakit ang ulo ko, mag-garden tayo. Yan, yan nga pala guys, yung tinatalian ko isa-isa yung mga ano, yung mga balag, yung dulo ng kawayan, rasang-rasang, para maayos yung kakapitan ng ating sitaw. Hindi siya kalat-kalat ba, nakaano lang siya, naka dikit-dikit siya. Ayoko kasi yung pag pumupunta ka dyan, namimitas ka, pag naghila ka ng bunga, yung tatalsik yung kawayan sa mukha mo, masakit yun. Kasi na-experience ko na yun guys, ilang beses na. Kaya ngayon, tinatanggalan ko yan siya ng yung mga umuusli-usli hanggang sa ma makuha ko yung gusto kong ano, na wala nang nakalabas dyan, tas yung mga tamo hindi matusok. Tsaka binabawasan ko din talaga yun, lalo na sa baba. Kasi pag yung mga bata pumunta dito, yung bigla silang matumba, matusok yung mata nila. Kasi ako ilang beses na ako na-experience yan, nung natumba ako, natusok yung mukha ko, ganun, nagasgas. Siyempre, masakit din yun, lalo na kung bata. Kaya yan, sinisecure ko yan isa-isa guys, para maayos sila. Kasi tingnan mo yung sitaw natin guys, naakyat na. Meron ng iba dyan, pa isa-isa lang, dalawa na nakataas na. Siyempre, magpapaano na yan sila, magpapalago. At maganda na ngayon guys kasi tag-ulan na. Huwag lang silang bagyuhin kasi pag binagyo yan guys, alam nyo nang mangyayari. Hindi tayo makaka-harvest ng madami, pero sana wag naman. Tas yun na guys, doon ako sa likod. Alam nyo bang natusok pa ako ng ano doon? Natusok ako ng tawag nito, dragon fruit. Dragon fruit kasi nandoon yun sa may poste doon sa likod niyang sitaw na yan. Masakit, natusok yung ulo ko. Eh, nakalaylay pala yung dragon fruit na ano sa ano ko, sa ulo, ang sakit. Alam nyo yun? Parang tinusok sa ulo. Tas yan, yun lang. Ulit-ulit lang ako dyan na tinitignan ko, dino-double check ko. Tas yung mga ibang sitaw, ginaguide ko sila. Iba kasi nasa lupa na sila gumagapang, kaya ginaguide ko sila sa ka-, mismong kawayan, sa balag nila mismo. Para umakyat na sila sunod na araw, sabay-sabay na yun sila dyan, aakyat na yun sila, tas lalago. Diba? Yun lang ang aking pag-garden araw-araw. Pag may time ako. Ngayon, kahit masakit ang ulo ko, ginawa ko pa din yan. Wala naman akong ibang gagawin, masakit din sa ulo ang mag-cellphone, cellphone. Kaya yan lang, hanggang sa susunod. Bye!